Sandali lang ha, Manong. Baba!
Dito na po ba tayo?
Baba! May gusto akong malaman, Mariposa eh. Ikaw ang dahilan kung ba't nakakulong si Amalia, no?
Hindi ko naman po ginustong mangyari yun eh. Napilitan lang po talaga ako.
Sabi ko na nga ba eh. Ikaw ang talagang nagnakaw ng wallet na yun eh, no? Pero hinayaan mo ang kapatid kong umako ng kasalanan. Ha? Dahil alam mo, napapiyansahan ko siya, kahit na ilang beses na niya akong sinusuway.
Ano po bang ginagawa natin dito? Eh, hindi naman po ito yung presinto eh. Tumuloy na lang po tayo doon kasi masama na rin po yung pakiramdam ko eh.
Wala akong pakialam sa pakiramdam mo. Ngayon, kung gusto mong tuluyang kumpiyansahan ng kapatid ko, layuan mo na siya. Layuan mo ng permanente. Alam mo, mula nang dumating ka sa buhay ng kapatid ko, wala nang dinulot kung hindi kamalasan ng buhay niya. <laughs> Imaginein mo, lagi na lang kami nag-aaway. Nagkasakit, na-ospital, at ngayon naman nakakulong. Lahat na yun, kasalanan mo eh, di ba? Palagay ko, di hamak ang gaganda ng buhay ng kapatid ko kapag wala ka na sa buhay niya. Kaya siguro ang mas maiging mangyari, layuan mo na siya. At kahit kailan huwag ka nang bumalik.
Hindi naman po ako makakapayag doon, Tia Belen. Hindi ko po kayang iwan si Inay.
Inay! Inay! Puro ka na lang inay. Bakit ba inay ang tawag mo sa kapatid ko? Eh, alam mo naman na hindi ka naman tunay na anak ng kapatid ko. Ampun ka lang, napulot ka lang eh. Pwede ba? Hanapin mo na lang ang tunay mong magulang? Para wala na kaming problema.
Si Nay Amalia lang po yung magulang ko.
Ay, nakita mo na ba itsura mo sa salamin, ha, Iha? Higad ka! Tao kami! Tao! Hindi mo kami katulad. Kaya kung ako sa'yo, layuan mo na, sinabi ko na eh, layuan mo na yung kapatid ko. Dahil kung hindi, sige, ikaw rin. Hahayaan ko siya mabulok sa kulungan. Gusto mo ba yon?
Pero nangako po kasi ako sa kanya.
Wala akong pakialam sa pangako mo. Ang gawin mo, yung gusto ko. Yung mas maigi para sa amin pareho ng kapatid ko. Layuan mo na! Diyan ka lang. Huwag kang susunod sa akin. Kapag sumunod ka sa akin, Mariposa, hahayaan kong mabulok si Amalia sa kulungan. Mamamatay siya doon ang dahil sa'yo.
Tia Belen!
Diyan ka lang! Tsaka punong-puno na ako sa'yo, buwisit ka.
Tia Belen na naman oh! Tia Belen! Tia Belen, parang awa mo na huwag mo akong iwan dito.
Tara, Manong. Sige, sumunod ka sa akin. Di ko talaga siya papiyansahan. Pumili ka, ha?
Sama-sama ng pakiramdam ko.